Mamen, mamen, luto tayo ng fried rice. Lagyan natin ng konting toyo. Uy, adobo!
Ni, ang ginagawa ni Uncle dito? Uncle? Lah, namatay na ata. Uncle! Kumikirap-kirap naman. Ay, puking na mga Uncle, kalakas talaga ng tama mo. <laughs>
Tira naman tayo ng inihaw na bangus, mamen. Ayan na. Uy, uy, naging sisig.
Maliban sa chicharon, ano pa ang maingay kapag kinakain?
Si Carla.
Carla? Sino si Carla?
Ako.
Hi, Crush. Tara, Shopee. Shopee ko.
Ana dong, banate dong kay sweldohan ta karon. Dire dire sa ubos gamay oh. Daw banate na dia. Uy, ala ala. Laka.
Ah, oh, ito na, ito na, ito na. Ito na. Oh, ito na, lagay mo na sa bulsa mo. Oh, geng-geng ka muna, geng-geng, geng-geng. Paano geng-geng? Paano geng-geng? At saka, pay, ano, peace, peace. Gusto ko peace. Paano peace? Gusto ko twenty? Ayoko nga. <laughs>
Boss! Boss, stand! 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 Bobo!
Patunayan mo ngang Barbie ka.
Ate, may putok ka? Wala.
Amoy nga.
<laughs> Meron ito, oh! Ang taray, everlasting na yung pangalan ng putok mo. <laughs>
Maria Isabel. Madre Dumaso tumira ng tres. God bless!
Lomi, pansit, o ako.